Eh, tunghayan po natin naging kaganapan sa pagtitipon sa International Day for the Eradication of Poverty na pinangunahan ng National Anti-Poverty Commission o NAPC. Panoorin po natin ito.
Ang kahirapan ay isang malaking suliranin, hindi lamang sa Pilipinas maging sa buong mundo. At noon pa man, ito ay nilalabanan na ng lipunan. Taong 1987, unang naganap sa Paris ang World Day for Overcoming Extreme Poverty at taong 1992 ay idineklara ng United Nations General Assembly ang October 17 bilang International Day for the Eradication of Poverty na ginugunita sa buong mundo.
Ginugunita natin ito bilang pagtakda rin ng ating commitment na tuloy-tuloy yung commitment ng National Anti-Poverty Commission, ng ating pamahalaan sa pamumuno ng ating Pangulo Ferdinand Bongbong Marcos na ibaba ang insidente ng kahirapan.
Ang pagtitipon ay naging makabuluhan dahil sa simultaneous wreath-laying rites sa commemorative stone sa Rizal Park at sa ibang bahagi ng bansa, kung saan naka-install ang commemorative stone sa Buenavista, Quezon, Barotac Viejo, Iloilo City, Anini-y, Antique, Davao City, Misamis Occidental at Agusan del Sur.
Bilang pagtataguyod ng ating commitment, nakapokus ngayon ang National Anti-Poverty Commission doon sa itinatadhana ng Magna Carta of the Poor. So ang mga programa na ina-advocate natin ay nakatuon doon sa adequate food, adequate housing, decent work, yung pagbibigay ng relevant and quality education, and highest standard of health.
Nakiisa din sa pagtitipon ang ilang ahensya na katuwang ng NAPC para sugpuin ang kahirapan. At isa din sa sumusuporta sa layunin ng NAPC ay ang local government ng Maynila, kung saan nakilahok sa pagtitipon si Vice Mayor Yul Servo.
Talagang hands-on si Mayor Honey Lacuna sa pagbibigay ng mga programa na makakatulong sa mga bawat pamilyang Manileño na, alam mo, may pinagdadaan ng obstacle yung kahirapan. Kaya na dyan meron training program, merong livelihood program, merong job fair program, at sa kabataan din naman, meron din mga workshop program para, alam mo na, yung disiplina para sa kabataan natin.
Tinitiyak ng NAPC na tuloy-tuloy ang serbisyo at pakikipag-ugnayan nito sa iba't ibang ahensya para sa mas matatag at progresibong pagseserbisyo.
Ito pong mga susunod na buwan, kami ay dudulog at makikipag-ugnayan sa ating mga pamahalaang lokal doon sa rollout o doon sa pagbalangkas ng kani-kanilang Local Poverty Reduction Action Plan at nang sa gayon ay magkaroon ng ganap na pagkakaisa, harmonization and convergence ang mga programa ng national government agencies sa mga programa ng local government units na sinusuportahan ng ating mga batayang sektor.